Madalas mapadaan sa B G H Rotunda ang taxi driver na si George. Kaya nang mapadaan ito kahapon, laking gulat niya nang makita ang ilang pagbabago rito.
There you have it, ladies and gentlemen.
Masaya pag uh, nakikita.
Kahapon, pinasinayaan ng isang five-star mountain resort sa Baguio City ang kanilang fountain sa Rotonda. Ang nasabing rotonda kasi ni-renovate at inayos ng hotel sa pagsali nila sa Adopt a Park ng pamahalaang lungsod. Agaw pansin ng disenyo ng fountain at mga makukulay na bulaklak na itinanim.
Could mean a lot of things, no? Uh, but it, it basically is about love and about caring, no? It may represent a mother and a child, uh, the loving mother of, uh, loving touch ng mother. And it could also mean uh, the loving care of a healthcare representative or professional sa kanyang pasyente. So it could mean a lot of things. But what we're trying to, to say here is that importante na magmahalan tayo, we care for each other, uh, we, we spread love every day and glorify God in every way. I think that's the best way for us to live our life.
Ayon kay Romy na iskultor ng nasabing fountain, ang disenyo nito ay alay niya sa mga frontliners.
In dedication para sa mga works na nagawa nila. Uh, heroes of human care. Ito ang pinaka-sentro na welcoming Baguio, how beautiful and yung artistic talaga ang mga tao dito sa Baguio.
To give back to Baguio City, uh, what it has done also for us, no, as a five-star property. So, uh, ito yung mga maliliit na bagay na ginagawa namin uh, para mapaganda lalo ang uh, lungsod ng Baguio.
Maraming maraming salamat. This is the biggest island that's actually adopted by, by Baguio Country Club. They don't settle for less. Very simple but very strikingly beautiful.
Inabot ng higit isang buwan ang pagsasaayos sa nasabing rotonda. Ang Adopt a Park ay isa sa mga isinusulong na programa ng pamahalaang lungsod upang mapaganda ang ilang parke o lugar sa lungsod at mapreserba ang kagandahang hatid ng kalikasan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.